Sa edad na siyamnapu't dalawa, si Air James Chen ay patuloy na tumatanggap ng pasyente dalawang beses sa isang linggo sa Binondo, isang lugar sa Maynila na puno ng kasaysayan. Marami ang humahanga sa kanya hindi lang dahil sa kanyang edad, kundi sa talas ng isip at sigla ng katawan. Kapag tinatanong siya tungkol sa sikreto ng mahabang buhay, hindi siya nagbabahagi ng exotic na pagkain o mahal na gamot. Sa halip, simple lang ang sagot niya, araw-araw na pag-aalaga sa mga bahagi ng katawan na madalas nating nakakaligtaan. Ang una sa apat na ito, ang ating mga paa. Ayon sa kanya, ang paa ang pundasyon ng ating kalusugan. Tulad ng ugat ng puno, kung ito'y malusog, lalago ang buong katawan ng maayos. Maraming matatandang Pilipino, lalo na sa mga probinsya, ay may kaugalian ng kihilot sa paa tuwing gabi, at ngayon, sinusuportahan ito ng agham. Isang pag-aaral mula sa Philippine Heart Center ang nagpapakita na ang tamang foot care ay maaaring magpababa ng panganib ng problema sa sirkulasyon ng hanggang tatlumpu porsyento sa mga taong lampas animnapu taong gulang. Ang isa pang pananaliksik mula sa V Manila ay nag-ugnay ng regular na masahe sa paa sa mas mahimbing na tulog. Ibinahagi ni S. Chen ang kwento ni Mang Isko, isang pitumpu't apat anyos na dating vendor sa Tondo. Dumaranas siya ng sobrang lamig sa paa at pagod. Pagkaraan lamang ng dalawang buwan ng tamang paghuhugas, pagmamasahe, at moisturization, muling lumakas ang kanyang katawan at nagbabalik siya sa pagtitinda ng taho sa palengke. Narito ang ritual na inirekomenda ni E F. Chen. Gumamit ng maligambam na tubig, hindi mainit, upang palambutin ang balat. Gumamit ng banayad at walang amoy na sabon. Hugasan ang buong paa gamit ang pabilog na galaw, lalo na sa pagitan ng mga daliri. Patuyuin ng maigi gamit ang malambot na tuwalya. Gamit ang hinlalaki, dahan-dahang imasahe mula sa harapan ng paa patungo sa sakong. Kung may diabetes, tiyaking tama ang temperatura ng tubig gamit ang siko, at tingnan ang mga paa araw-araw para sa hiwa, pasa, o pagbabago sa kulay. Bago matulog, gumugol ng isa sero minuto para sa tahimik na ritual ng foot care. Para kay Is Chen, ito'y isang pagninilay, isang anyo ng pasasalamat sa mga paang patuloy tayong binubuhat sa bawat hakbang ng ating buhay. Pangangalaga sa kilikili: linisin, masahehin at pahingahin araw-araw para sa mas malusog na katawan. Ang iyong kilikili ay hindi lang tungkol sa amoy, ito'y isa sa pinakamahalagang bahagi ng katawan pagdating sa kalusugan. Ito ang madalas ipaliwanag ni A C Chen sa kanyang mga pasyente sa Maynila, lalo na sa mga senior na matagal nang nagpapagamot sa kanya. Ayon sa kanya, ang kilikili ay parang detox center ng katawan.
Dito matatagpuan ang mga axillary the nodes, bahagi ng lymphatic system na tumutulong sa paglilinis ng dumi sa ating katawan. Kapag pinapabayaan, bumabagal ang natural na daloy ng linis at enerhiya sa katawan. Isang pag-aaral mula sa Philippine General Hospital noong dalawang libo at dalawampu't tatlo ang nagsabing ang regular na armpit care ay maaaring magpataas ng lymphatic flow ng hanggang tatlumpu't lima porsyento, na tumutulong sa kalakasan ng immune system ng mga matatanda. Ibinahagi ni S. Chen ang kwento ni Aling Nena, pitumpu't tatlo anyos, mula sa Quezon City. Madalas siyang dapuan ng ubo at sipon. Ngunit nang sinimulan niya ang simpleng armpit massage at tamang paglilinis, bumaba ang dalas ng pagkakasakit at mas naging magaan ang kanyang pakiramdam. Narito ang inirerekomendang tatlong hakbang ni S. Chen para sa pang-araw-araw na armpit care. Hugasan ng maayos gamit ang banayad, walang amoy na sabon. Gumamit ng paikot na galaw mula sa gilid papasok sa gitna ng kilikili. Iwasan ang magaspang na pagkuskos. Patuyuin ng maigi. Ang naiwang basa sa balat ay maaaring pagmulan ng bakterya. Gumamit ng malambot na tela. Masahihin ng dahan-dahan pataas mula sa kilikili paakyat sa collarbone. Makakatulong ito sa urinary flow at sa pakiramdam ng magaang balikat. Para sa mga deodorant, inirerekomenda ni A R Chen ang mga natural na alternatibo, tulad ng baking soda o mineral-based na produkto. Ang aluminum-based deodorants ay maaaring hadlangan ang natural na pagdaloy ng lymphatic fluid. Kapag tag-init, maaaring kailangang linisin ang kilikili ng dalawang beses sa isang araw, ngunit dapat manatiling banayad ang kilos. Sa gabi, bago matulog, linisin muli ang kilikili at hayaan itong makahinga, hindi palaging kailangang gumamit ng deodorant habang natutulog. Kapag gumagana ng maayos ang detox system ng katawan, ramdam mo sa buong katawan ang gaan at linaw, sabi ni S. Chen. Sa mga nagsisimula pa lang sa ganitong routine, payo niya, magsimula sa dahan-dahan, makinig sa katawan, at gawin ito araw-araw. Pangangalaga sa panloob na hita, para daloy ng dugo, ginhawa, at kalusugan ng atay. Hindi ito kadalasang pinag-uusapan, pero mahalaga, ang panloob na hita ay isa sa mga pinakakritikal na bahagi ng katawan para sa mga senior. Ayon kay E. Chen, dito dumadaan ang malalaking ugat na nagsusuplay ng dugo sa ibabang bahagi ng katawan. Ngunit ito rin ang bahagi na madalas nakakaligtaan sa pang-araw-araw na pangangalaga. Isang dalawang libo at dalawampu't tatlo na pag-aaral mula sa Philippine Heart Association ang nagsabing ang tamang pag-aalaga sa panloob na hita ay maaaring magpataas ng sirkulasyon ng dugo ng hanggang tatlumpu porsyento sa mga taong higit sa animnapu anyos. At ayon pa sa V College of Medicine, ang sirkulasyon sa bahaging ito ay may direktang koneksyon sa kalusugan ng atay. Tulad ng ilog, kapag may bara sa agos, naapektuhan ang lahat sa ibaba.
Ganito ipinaliliwanag ni S. Chen ang epekto ng hindi pag-aalaga sa panloob na hita. Si Aling Mary, pitumpu't isa anyos mula sa Davao, ay dumaranas ng pamamaga ng binti at pagkapagod. Pagkatapos ng tatlong buwan ng bagong routine, hindi lamang nawala ang pamamaga, bumuti rin ang resulta ng kanyang liver function test. Narito ang tatlong haligi ng pangangalaga sa panloob na hita. Tamang paglilinis, gumamit ng maligambam na tubig at banayad na sabon. Hugasan sa pataas na direksyon, kasunod ng agos ng dugo. Patuyuin ng mabuti gamit ang malambot na tuwalya, lalo na sa mga kulubot o singit na maaaring pamahayan ng moisture. Ehersisyo para sa sirkulasyon, simple at kayang gawin kahit nakaupo. Isa sa mga inirerekomenda ni A I Chen ay ang butterfly stretch, pagsama ng talampakan habang nakaupo, at marahang pagpadyak ng mga tuhod pababa. Gawin ito ng lima hanggang isa zero segundo bawat posisyon. Pag-iwas sa irritation, gumamit ng damit na gawa sa cotton o tela na humihigop ng pawis. Kung ikaw ay madaling makaranas ng iritasyon, gumamit ng kaunting cornstarch, huwag baby powder, upang panatilihing tuyo ang balat. Kung mapapansin ang pamumula, hindi nawawalang pamamaga, o pagbabago sa kulay, agad na kumonsulta sa doktor. Magandang gawin ang pangangalaga tuwing umaga at bago matulog, umaga para sa proteksyon, gabi para sa pahinga. Ang simpleng pangangalaga sa panloob na hita ay may malawak na epekto, mula sa mas maginhawang paglalakad, mas mataas na enerhiya, hanggang sa mas malusog na atay, ayon kay Ear Chen. Pangangalaga sa likod at anit, cuidado com as costas e o couro cabeludo, para kalinawan ng isip at lakas ng katawan. Para kay Ear Chen, ang likod at anit ay parang sea power stations ng katawan. Dito nakasalalay hindi lamang ang lakas ng katawan, kundi pati ang kalinawan ng isipan, lalo na sa pagtanda. Ngunit sa dami ng ating inaalala, ang dalawang bahaging ito ay madalas na hindi naalagaan. Isipin mo ang gulugod bilang highway ng impormasyon, kung maayos ang daloy mula sa utak pababa, mas epektibong gumagana ang buong katawan. Gayon din, ang anit ay puno ng ugat ng dugo na direktang konektado sa kalusugan ng utak. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Philippine Neurological Society noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang regular na scalp massage ay maaaring magpataas ng daloy ng dugo sa utak ng hanggang dalawampu't lima porsyento, habang ang banayad na pag-unat ng likod ay nakakatulong sa balanse, tulog, at sigla ng katawan.
Ibinahagi ni S. Chen ang kwento ni Mang Richard, walumpu't dalawa anyos mula sa Iloilo. Palagi siyang nananakit ang likod at hirap matulog. Matapos sundan ang simple, ngunit regular na pangangalaga sa anit at likod, hindi lang bumuti ang kanyang tulog, napansin pa ng pamilya niyang mas alerto at mas masigla siya sa mga usapan. Narito ang inirerekomendang pang-araw-araw na routine ni A F Chen. Likod, gamit ang mahabang brush na may malambot na hibla, banayad na kuskusin ang likod sa paikot na galaw mula ibaba paakyat. Gumamit ng maligambam na tubig, hindi mainit. Sa mga may limitadong kilos, maaaring umasa sa pader bilang suporta sa pag-unat. Anit, sa shower, gamitin ang mga daliri, hindi kuko, sa pagmasahe ng anit mula noo pababa sa batok. Ito'y nakakatulong sa sirkulasyon at pampakalma rin sa isip. Bago matulog, maaaring ulitin ang masahe sa loob ng dalawa minuto. Ehersisyo, sa umaga, ikot ang balikat ng limang beses paatras. Pagkatapos, dahan-dahang ikot ang baywang pakaliwa't pakanan habang nakatayo o nakaupo. Babala, kapag nakaramdam ng biglaang pananakit, paninigas, o matinding pamumula sa alinmang bahagi ng likod o anit, kumonsulta agad sa doktor. Ang pangangalaga sa mga energy centers na ito ay hindi lang tungkol sa katawan, ito ay pagprotekta sa isip, galaw, at pakiramdam ng kabuuan, sabi ni A F Chen. Hindi kailangang matagal, limang minuto sa umaga at gabi ay sapat na, basta regular. Ang espiritual na aspeto ng pangangalaga sa katawan, katahimikan, pagkilala, at pasasalamat. Sa bawat paghugas, bawat masahe, bawat banayad na galaw, may mas malalim na nangyayari kaysa sa simpleng kalinisan. Iyan ang paniniwala ni A C Chen, at iyon din ang mararamdaman ng marami sa kanyang mga pasyente sa Pilipinas na lumapit sa kanya, hindi lang dahil sa pisikal na karamdaman, kundi sa kabuang pakiramdam ng bigat ng buhay. Sa kultura ng mga Pilipino, malalim ang koneksyon sa katawan bilang tahanan ng kaluluwa. Mula sa pagligo bago magdasal, hanggang sa paghilot sa tuwing may iniindang sakit, may kasamang panalangin ang bawat haplos, bawat pag-aalaga. Ang katawan mo ay hindi lang makina, ito ay kasaysayan, sabi ni S. Chen. Ang bawat kulubot ay alaala. Ang bawat pananakit ay panawagan ng pansin. Kapag inalagaan mo ito, pinapakinggan mo rin ang kwento ng sarili mo. Marami sa kanyang mga pasyente ay nagsabing mas naging mapayapa ang kanilang kalooban matapos sundin ang apat na bahagi ng ritual na inilahad ni S. Chen. Hindi lang nila naramdaman ang ginhawa sa katawan, kundi pati sa puso, parang may tinanggal na bigat na hindi nila alam na dala-dala nila.
Si Lola Bining, pitungput siyam anyos, mula sa Batangas, ay nagsabi ng ganito. Akala ko basta may sabon at tubig, sapat na. Pero nang pinakinggan ko ang katawan ko, napansin ko pala kung gaano ko ito pinabayaan. Ngayon, ang bawat paghugas ko ay parang dasal. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagkamakasarili. Ito'y anyo ng pasasalamat. Sa mundong mabilis, ang mga minutong ginugugol sa sarili ay parang maliit na dasal, tahimik, totoo, at makapangyarihan. Ang mga banayad na ritual sa umaga at gabi ay nagiging tulay sa pagitan ng mundo ng labas at mundo ng loob. Habang ang katawan ay nililinis, minamasahe at pinapahinga, ang isip ay natututo ring tumigil, huminga at muling makinig. Ang pagpapahinga ay hindi katamaran, ani Ace Chen. Ito ay pakikipag-ugnay sa sarili. At sa panahong puno ng ingay, yan marahil ang pinaka-espiritual na bagay na maaari mong gawin araw-araw. Araw-araw na alaga, apat na sagradong bahagi para isang mahabang, malusog na buhay. Kung may isang bagay na paulit-ulit na binabanggit ni Ace Chen sa kanyang mga pasyente sa Pilipinas, ito ay ito. Ang sikreto ng mahabang buhay ay nasa maliliit na bagay na ginagawa mo araw-araw. Sa loob ng apat na bahagi ng katawan, paa, kilikili, panloob na hita, at likod at anit, makikita natin hindi lang ang pisikal na pundasyon ng kalusugan, kundi ang mga simbolo ng ating paglalakbay sa mundo. Ang bawat isa ay may papel sa sirkulasyon, linis, balanse, at kalinawan ng isip. Ang paa ay ang ating koneksyon sa lupa. Sa bawat hakbang, ito ang nagdadala sa atin sa ating mga layunin. Kapag inalagaan, ito'y nagiging daan ng lakas, galaw, at kumpiyansa. Ang kilikili, tahimik ngunit mahalaga, ay nagsisilbing daan ng paglilinis sa loob. Kung ito'y maayos, mas mahusay tayong lumalaban sa sakit at lason sa katawan. Ang panloob na hita ay parang sangang daan ng enerhiya. Sa maayos na sirkulasyon dito, umaangat ang ating sigla at tumitibay ang ating atay. At ang likod at anit ang sentro ng lakas at kalinawan. Kung maayos ang gulugod at may daloy ang dugo sa utak, mas magaan ang ating pakiramdam sa bawat araw. Ngunit higit sa mga benepisyo, ang pangangalaga sa katawan ay isang uri ng pagninilay. Sa bawat pagmasahe, paghuhugas, o paghinto para makinig sa sariling katawan, inaalala natin ang kahalagahan ng pagiging buhay. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Hindi mo kailangang magsimula ng sabay-sabay.
Simulan mo lang. Limang minuto tuwing umaga, limang minuto bago matulog, iyon lang ang puhunan sa mas mahaba, mas makahulugang buhay. Hindi kailanman huli para magsimulang magmahal sa sariling katawan, sabi ni Ace Chen. Bawat bahagi mo ay may alaala ng iyong buhay, panahon na para bigyan mo ito ng pasasalamat. Kung napulot mo ang kaalaman mula sa mga simpleng alituntunin na ito, i-share mo ito sa isang taong mahal mo. At sa comments, sabihin, aling bahagi ang sisimulan mong alagaan ngayon? Tandaan mo, sa araw-araw na pag-alaga, unti-unti mong binubuo ang kinabukasan mo.